Hi guys, good morning. Gusto nyo pa, may i-share po ako sa inyo. Ito guys. Ano siya guys, kanang mag-ipon kayo ng pera dito. Dito, yung una dito, maganda to. Yung una dito, lagay nyo dito, ano, kahit ano, pwede ano, 1,000, 1,000, 1,000. Tapos, kasi dalawa to eh. I-back to back nyo. Ganito, may ano dito, may double siya ba, double. So, ang ilagay nyo dito 1,000 at saka dito sa kabila 1,000. So, isang ganito, ano na to, 2, 4, 6. So, 6,000 na isang ganito. Isang plastic ba? Isang plastic sa loob. 6,000. So, kung maano nyo to, matapos nyo to, siguro ano to, na nabilang ko, 126,000. 126,000. Kasi binilang ko to. Bumili ako dito, dalawa. Ito yung isa. Para kasi ito kay ano, kay Claudine, eh, kasi gusto ni Mia. So, bigay ko na lang kay Mia. Alam nyo guys, yung mga anak nyo, turuan nyo mag-ipon ng pera. Kahit ano, maliliit lang. Kahit ano, 10 ay 20 or 50. Kasi pag marunong sila mag-ipon ng pera, pag mag-asawa na sila, marunong din sa pera. Kasi kailangan tayo mag-ipon. Kailangan tayo na mag-save ng pera kasi pag kailangan natin, hindi na tayo mag-ano, yung manghiram-hiram ba. Kasi sa ano ko, yung sa akin, sa buhay ko, may hiya talaga ako manghiram ng pera kasi ano, paano kung manghiram ako tapos yung balibaran ka ba, yung tagyan ka, tapos kinakailangan, so sama yung loob ko. Kaya hindi pala ako marunong mag ano, yung sabihin ko, pwede manghiram ng pera. Parang ano ba, parang nahiya ako kasi hindi ako sanay na ano, manghihiram. Kasi ano, parang, kasi ako yung tao na kahit nanghirap na ako, kahit sobrang hirap na ako, kahit wala na akong pera. Dati, umiiyak lang ako. Nakaranas na ako, wala talaga akong pera, wala akong pambili kahit Milo. Umiiyak na ako, tapos hindi ko sinasabi sa mga kapatid ko kahit malapit sila sa amin, kahit ano lang kami, kapitbahay lang kami ng mga kapatid ko, pero hindi ko sinasabi. Ang ginagawa ko, umiyak ako. Tapos nag-chat ako sa kaibigan ko sa Cebu. Ano, wala akong pambili ng ulam, bigas, tapos kahit Milo wala akong pambili. Tapos pinuntahan ako ng ano, kaibigan ko, binigyan ako ng 100. Tapos mga kapatid ko, yung isang kapatid ko, Kasi doon ako sa CR umiiyak ako. Tapos hindi ako nagsasabi ba nga wala na talaga akong pera kasi yung asawa ko may sakit noon, nagdra-drive siya sa tricycle. May sakit siya, nilagnat. Kaya sabi ko sa sarili ko, sobrang hirap ko. Kaya kung tayo maluwag-luwag naman, kailangan tayo mag-ipon ng pera. Kaya sinasabi ko sa mga anak ko, ipon kayo ng pera, huwag gastos ng gastos kasi mahirap pag wala tayong ipon, mahirap pag wala tayong savings kasi mahiya tayo pag manghiram tayo ng pera tapos balibaran bitaw ta. Muna guys, napag-isipan ko na ito, bumili ako nito sa TikTok. Bumili ako nito, dalawa buy one take one, ano lang yun, 73. Oh, bumili ako nito kasi para naman maipon ako. Pero wala pa tong laman ha, wala pang laman. Wala pang laman. Wala laman. Yung isa, secret lang muna. Abangan. Wala pa tong laman. Kaya, yan guys, yung mga anak nyo, turuan niya mag-ipon ng pera kahit maliit lang, kahit 20 or 50. Kasi para pag mag-asawa na sila, marunong na sila mag-ipon ng pera. Hindi yung gastos ng gastos. Kasi tayo naman na maghirap, walang ibang taong tumulong, kundi tayo lang. Yung mga magulang, ano ba ito? Wala, no man na.